Ano? Wait lang po, wait lang po. Magbabasa lang po ako ng comment.
I think no rain here, man.
Alam mo, nakakairita yung mga gumagawa ng content na hindi naman totoo para lang siguro makagawa ng issue. Tsaka siguro, wala silang magawa sa life. Ganun, nakakatawa lang. Tsaka grabe effort, nagagawa talaga ng video, ganyan. So, ewan ko, hindi ko alam kung saan sila nakakakuha ng sipag para mag-edit ng video. Kasi nakakapagod kaya gumawa ng video. Tsaka ang galing, ang galing ng ano, content niya. Parang, break na daw kami ni ganito, ni blah blah. Ay, edi wow. Taray, friend kita, chares. Masaya daw kasama si Bea. Si Bea, oo, ano siya. Hindi ko pa siya masyado makakasama na. Isang beses ko, eh, ilang beses pa lang natin sila nakakasama, pero puro kainan pa lang. So, hindi ko pag alam pag kunyari sa ibang mga ano, ginagawa namin ng team. Siguro pag kunyari, travel ng team, ganyan. Kunyari, siguro mag party kami ng team, ganyan. Tapos, team building, yung mga ganyan. Siguro, iba-iba din kasi pag ganun kasi mas nakikita mo siya. Pero ngayon, madaldal naman siya. Ganyan, makwento din siya. Dami ng kwento. Gusto niyo ma-share ko? Chares! <laughs> Gusto niya ba? Char! Hindi, pero yun, madaming kwento, ganyan. Tapos, naluloka siya sa mga ano namin. Isang beses nga kasi meron kami play, ganyan, ganyan. Tapos, so ina-expect niya na pag binigay ng receiver, ito na yung play niya. Eh, tapos si Ella DJ yung receiver. So, pagka ano, dapat ba ano yun? Ginawa mo?
Oo.
Ayan. So, basta yun. Dapat, Oo.
Sabi kasi ni Coach niya mag-play.
So, dapat yung bola na po, yung pupunta ng bola ni Ella dito sa may, sa setter position. Tapos biglang papunta dito sa may open. So, si Bey, nag-expect na siya na mag-A. Tapos biglang pumunta sa one. So, naloka siya. Sabi niya, "Paano yun?" <laughs> So, tawa kami ng tawa kasi hindi rin namin alam. <laughs> So, mag-open kasi siya, ganon. De, pero, yan nga, may mga ano pa siya sa training na naluloka siya. Pero, masasanay din siya. Okay.
Ay, huwag kang mamamatay, sis. Ayan, ayan, okay, okay. Syempre, alam niyo guys, tumataas naman talaga yung competition. Syempre, hindi naman pwedeng hanggang ganito ka na lang, di ba? Kasi syempre, lahat yan may goal talaga. So, mag-e-expect talaga na mas lalakas yung mga team ngayong conference. And for sure, sa mga susunod pang conference. So, ang mahalaga, paano ka mag-ready? Ay, thank you, Ate Elise. Thank you so much po. Importante, maayos yung preparation, walang injury. Yan. Kasi mahirap pag nagka-injury. Diba? Oo. Eh, ganun talaga. Next, madaming mga foreign coach. Kasi, ibang ano, siguro gusto rin nila ibang sistema.